Magandang hapon, narito na ang mga balita sa inyong PRTV Newsbreak. Inihayag ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na kanselado na ang pasaporte ni dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co. Sa kanyang ulat sa bayan, inutusan ng Pangulo ang Foreign Affairs Department at Philippine National Police na makipag-ugnayan sa mga embahada sa iba't ibang bansa. Ito'y para matiyak na agad na mahuli si Co. Naunang sinabi na posibleng nagtatago si Co sa Portugal. Sinuspende ng 90 araw ng Land Transportation Office at sinilbihan ng show cause order ang may-ari ng isang sports car at ang babaeng driver nito. Nag-viral ang kanyang video na umiinom umano habang nagmamaneho. Ipinag-utos ni LTO Chief Assistant Secretary Marcus Lacanilao ng preventive suspension sa lisensya ng driver. Pinagpapaliwanag din ang babaeng driver. Anunsyo lang, sarado ang US Embassy in Manila sa ilang mga piling araw dahil sa papalapit na holidays. Sa kanilang advisory, sinabi ng embahada na sarado ang Visa Application Center sa Parañaque City sa Pasko, Rizal Day, bisperas ng bagong taon at unang araw ng bagong taon. Sarado rin ito sa January 19, 2026 sa kaarawan ni Martin Luther King Jr. At yan ang mga balitang nakalap ng inyong PRTV Newsbreak. Live kami sa Free to Air, Beam Channel 31, Cignal Channel 31 at sa YouTube. Tumutok din sa aming social media accounts sa Instagram, Facebook at TikTok sa @PRTV Prime Media. Abangan ang mas komprehensibong balitaan sa Arangkada Balita mamayang alas 5:30 ng hapon. Ako po si Maan Macapagal. Magandang hapon.